Kain po tayo.
Mantayon, apo, maantayon.
Mantayon. Mantayon.
Gamat, ti kurita. Hmm. Hmm. Maya. Maya. Hmm. Masa mga tropa, dito naman tayo sa inyong munting Taga Pangasinan. Panibagong video po ang inyong matutunghayan ngayon. Ngayon po mga tropa, nagluto ako ng pugita. Sinubukan kong lagyan ng ano, ng curry powder at saka chili powder. Yan. Pero bago mag-umpisa ang kainan, manalangin muna kami.
Atak!
Atak!
Wow.
Pugita mga tropa.
Octopus po.
Sinubukan kong lagyan ng ano yung curry powder ba. Ah.
Give me.
Sabay nyo kami mga tropa.
Sabayan nyo kaming kumain.
Kain. Pwedeng pangpulutan, pwedeng pang
Guys, sabayan, guys, sabayan nyo kami kumain dito sa likod.
uh, dating spot mga tropa dito sa likod ng bahay. Aha.
Mm.
Mat. No, no, sa amin gutom na. Gutom na itong kasama ko mga tropa. Oh. Pugita, ang ulam natin maya mga tropa. At ito yung ano niya, yung sauce. Yung naglutuan ko, sabaw.
Ang sarap niya, guys.
Aha. Mm-hmm. Masubukan nga natin mga tropa. Sabay nyo kami mga tropa, kain.
Kain po tayo.
Mantayon, apo, maantayon.
Mantayon. Mantayon.
Gamat, ti kurita. Mm. Mm. Maya. Maya. Mm. Mm.
Nalayan.
Hindi pa naman din sauce na naglaman. Mm-hmm.
Ha. Manghang.
Gamanan.
Nilagyan ko pa ng ano. Hindi ko lang pinakita mga tropa sa video kasi mahaba na pag video ko pa nagluluto. Kaya kinatkat ko na lang. Nilagyan ko pa ng siling labuyo. May chili powder pa. Uh-huh. Sarap pala nito mag ano, lagyan mo rin ng kare. Sinubukan ko lang mga tropa. Kain. Mm. Lamis pa lang ka ah. Mm. Lambot. Saan sarap yung sauce? Mm.
Ang kasama.
Mm. Problema. Mm. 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 Mas mas lalong malambot sana to pag ano, pag niluto ko sa pressure cooker. Kaya lang wala tayong pressure cooker eh. Kaya doon na lang sa palayok. Pero malambot pa rin. Hindi naman ganong matigas. Mm. Hmm? Mm, ah, kagaya. Sarap pampalutan to. Kasi manghang siya. Mm.
Guys, sa Tagalog na pugita, kurita.
Ilocano ah.
Ay,
Ilocano. English na.
octopus.
Octopus. Tagalog na. Pugita.
Pugita.
Ilocano.
O kurita.
Ang kulita.
Sabayan nyo kumain, guys.
Mm. Mm. Ano, maungin sa mga ito mo? Mm. Sarap. Mm.
Ah. Ang haba yung mga galamay niya, oh. Mm-hmm.
Bye.
Mm. Sado? Mm. Mm.
Sarap guys.
Tingnan natin yung ulo. Yung ulo ang the best dito.
Kena man.
Uh-huh.
Belum tahu pa guys. Kena man.
Ulo? Diba? Alam mo kahit ulo. Tingnan mo. Tingnan mo. Diba? Tama lang yung kinain niya. Mm. Oh. Buo, buo pa yung ano, yung dugo.
Ulo niya guys.
Nandito sa ulo. Ito yung isda na, yung, yung dugo niya nasa ulo. Ay, isda. Hindi pala isda to.
Kurita.
Pugita. Isda tuloy. Ha. Mm.
Sarap ang ulo ng pugita guys.
Yung kalahati para kay Missus Yung dalawang galamay para kay Missus pa rin. Oh, yan. Kay Mula. Baka mo mangalngal. Mhm. Mhm. Wala na. Ah.
Guys, ugromanon. Na naman ay kay George.
Mm. Gramanan, George.
Pangpapu pangpulutan sa mga umiinom.
Mm. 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 Hmm. Ano alam na lang ah? Bakit wala sauce na nagraman. Dahil sili na lang. Sili. Ah, sili. Labuyo to ah, labuyo. Manghang. Native na sili. Mm. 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 Ah!
Nakulay na yung kulay black.
Kalugasang. Mm.
Mukhang galamay ng pugita.
Mm. Para kay misis yung natira. Kasi hindi namin maubos to kasi ano, ano to eh, nine grams.
Opo.
Kulang, kulang-kulang isang kilo. Mm. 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 Mm.
Guys, ang laki po ng ramay niya.
Galamay.
Ramay.
Pag uh, Ilocano, galamay, yung galamay sa Tagalog. Mm-hmm. Huh.
Kanya ito yung may panggarota magang ito.
Shoutout ko pala mga tropa yung nakahuli nito sa dagat, si Mister Ray Hortalisa from San Simon, Pangasinan. Siya, siya po ito nung ano, nakahuli. Salamat sa'yo, kabayan.
Pagkatang pa.
Mm. Galamon. Mm.
May gasang.
Mm. Mm. Mangalmuhan. Naiyaman mo bagi ko na. Mm. Boss.
Guys, sinati-hati po namin, baka hindi po baka hindi ko po makain.
Busog na naman mga tropa ang Pilipino. Sana ay magustuhan niyo po ang aming simpleng video. Diyan na po nagtatapos mga tropa ang aming simpleng video. Sana po ay magustuhan niyo yung inulam namin na pugita. Napakasimple po, napakasimpleng video. At kung nagustuhan niyo po, paki-like and subscribe po si Taga Pangasinan. Maraming salamat po. Diyan na po nagtatapos.